Ito maganda to. Oh. Ah, ito pala isa. Ito, intense masyado yung kulay. Mas malaki ang katawan. Yan siya. Ito din. Yan, yung mga R D S S natin. Oh. Ito, may, ma may napunit tayo. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, ay magse-select tayo ng mga Red Dragon Snake Skin at i-groom natin mga buddy sa tank. Kukunin natin dun sa tub. Kasi uh, medyo malaki na sila mga buddy, pwede na silang i-groom. Kaya samahan niyo ako. Pag-groom tayo ng R D S S. Let's go. Andito na pala mga buddy, meron na tayo na select. Ayan o. Mga R D S S na pwede nang i-groom sa grooming tank. Oh, ganda yung pattern, no? Oh. Tara. Lagay natin sa tank. Meron tayo na ready dito ng mga grooming tank. Dito mga buddy, oh. Oh. Diba? Ayan, dami ito hanggang sa baba. R D S S yung ilalagay natin dito. Natin ito kasi machikip, machikip. Hanap tayo ng kwan, ng square type na fishnet mga buddy. Pili ka, okay. Pili na tayo mga buddy. Ito yung ating first drop dito. Hey! Oh, diba? Ito. Dito mga buddy. Mga malalaki ang katawan. Malalaki talaga. Half moon talaga mga buddy, oh. Ganda nito, oh. Ganda ng pattern. Half moon talaga. Pili muna natin yung mga malalaki yung katawan. Hey! Oh, labas na yung pattern, oh. Ito pa. Mga brusco.
Let's go. Ganda din, oh. Yan, meron kayong aabangan sa mga susunod na mga buwan mga buddy. Ito, laki ng katawan nito. Teka lang, hirap kunin eh. Hey! Intense ng kulay. As next can talaga. Ayan, balikan ko kayo mga buddy pag tapos ko nang ilagay dito sa tank para hindi masyadong mahaba yung video natin. See ya! So, eto na mga buddy. Ayan o. Oh. So, konti lang tong male natin. Ito maganda to oh. Ah, ito pala isa. Ito, intense masyado yung kulay. Mas malaki yung katawan. Ayan siya. Ito din. Ayan, yung mga R D S S natin. So, ito may, ma may napunit tayong isa. Pero, i-groom pa rin natin yan mga buddy kasi gagawin natin yung breeder sa susunod. Pag hindi talaga naayos yung caudal fin niya. Kaya, groom lang natin. Ayan o. Oh. Konti lang. Ilan lang ba to? three, six, nine, ten, twelve. Uh, fifteen, eighteen, twenty, twenty-one. twenty-one males lang mga buddy yung nakuha natin. Tapos may punit na dalawa. Ito, punit to. Tatlo yata. Meron pa isa dito. Ano ba doon? So, ayan. Balik tayo dun sa full gold.
Dali na itong full gold daw.
Oh, na nalipat na nimo?
Yabo na na ko eh.
Lipat na nimo? So, dito tayo mga buddy. Ayan, napakawala na pala ni Buddy Roter yung mga fry.
Nagawa na ito dito.
Oh. Tapos kukunin natin yung nandun sa planggana na mga full gold.
Ang gipunit diri dahon ba gitugsak-tugsak ko ni.
Hmm. Tara mga buddy.
Andre.
Nanganak yung ating ribbon na Guppy Koi ribbon.
Oo, ag tae ni mo doy. <laughs>
Mata. Yung ating albino koi ribbon. Nagando. Dami palang anak ko.
Hmm.
Madami yung anak.
For sure, paglaki nito, ribbon lahat, pero male. <laughs>
Dami nga. Ayan. For sure hindi makita. Kasi uh, against the light. Diba?
Dire?
Hmm.
Eh, siya kay fry mo ni handle with care, gud ka dapat ani.
Yo, as handle with care, buisit sinibataan. Nang lusot ang tanong. So, ganun pagkalagay ha. Pag si Buddy Roter, bala na kayo dyan. <laughs> Pero okay na yan mga buddy. Tubig naman yung binagsakan.
Go, kayo ni oy.
Tapos, yung full gold naman.
Go kayo.
Ganda ng tubig. Kunin natin yung mga full gold na fry. At nanganak din ating mga P-dirt koi. Ayan o, ang dami. Ayan o, sampul o. Kita mo? Daming anak mga buddy. Ayan, nas gilid, gilid, ang dami.
Ito ni full gold ni.
Oh. Kunin natin yung full gold.
Kuya duko eh, bangko.
Ayan, balikan ko kayo pag tapos na kunin yung mga fry. Para hindi masyadong umaba yung video natin. See ya! Full gold, mga buddy. Ayan o. Dami oh. Hmm. Hulog na natin dun sa cement pan. Let's go. Let's go, full gold.
Para mas mabilis dumami, dito natin ilagay. Dapat handle with care pa rin.
<laughs> Hindi makita. Yung mga isda, halos di makita. Cut natin, oh. Sobrang laki. So, dyan sila mag-stay ng ilang buwan, ha?
Ito mag-ikom do. Ito mag-ikom.
Half black na.
So dito sila magstay ng ilang buwan and then update ko na lang kayo pag pwede na natin i-release. <laughs> Ngayon naman kukunin natin yung mga fry ng P-Dart Koi kasi nag-drop doon mga buddy, sobrang dami. Kaya kukunin natin. Let's go! So dito tayo mga buddy. Kunin natin yung fry ng mga P-Dart Koi natin. Madami-dami din to mga buddy. Tara, subukan natin. Ay, simulan na natin. Tara. Meron akong flashlight dito. Ayan o. Ayun, dami. Lagyan natin ng tubig. Kulang kasi. Ayan yung mga... Oh my God. Ito, ito. Ayan mga buddy. Oh. Gaano kadami? Hmm? Dami. Kita nyo yan? Dami talaga. Hmm. Ito pa. Madami talaga. Hmm? Daming anak. Yung kaya lang natin kunin mga buddy. Sana may maglabas ng P-Dart Koi. Ayan o, dami o. Ayan. Madami talaga. Ayaw mag-on ng camera ko. Bakit kaya? Hoy!
Hapon. Naa ba yung suga ya ya?
Tara, tuloy tayo mga buddy. Ito yung mga fry natin ng P-Dart Koi. Madami talaga. Ang liliit. Ay, sige. <laughs> Ingat. Ito ba? Hmm, kita nyo yan. Dami oh. Yan. Ito pa. Ang daming anak mga buddy. Nasa mga fifty plus na siguro to. Hmm? At marami pang pwede makuhaan nun. Balik tayo dito. Ayan oh. See that? Ayan. I-post ko muna mga buddy para hindi masyadong mahaba yung video natin. See ya! So, eto na lahat yung nakuha natin mga buddy. Ang dami oh. Tayo.
Hmm, daming fry oh. Nasa eighty siguro to. eighteen piraso. Tapos dito mga buddy, nanganak na din yung ating uh, female na feeder koi. May sineparate kasi ako ditong female na malaki yung tiyan. Ayan ang mga anak niya, dami oh. See that? Ano, meron pa dito. Oh. Meron pa dito sa kabila. So kukunin na natin yung female dito kasi tapos na nanganak. Huliin natin yung female mga buddy. Tapos dito na rin natin ilalagay yung mga feeder koi na fry. Teka, hanapin natin yung female. Hindi niya rin yan makain eh. Sobrang dami. Ayan yung female oh. Inubos niya talaga yung fry niya. See? Oh. Laki ng tiyan niyan. Last day. Eh, last, last few days. Tapos ito na. Lumiit. At ihulog na rin natin dito yung mga fry. Sobrang dami nito. Dito na lang. Palaki na lang natin dito yan. Tapos separate na lang natin pag umabot na ng isang buwan. Wala na bang natira? Wala na. Ayan. So hindi na natin isiphon yan kasi bago ko lang din sinaiponan yan mga buddy. Natin konti. Lagyan na lang natin to ng Tubifex. Yung ating mga fry. So, yun yung update sa ating feeder koi na mga fry. Ito na pala yung kanong unang batch. Pakita ko sa inyo. So, yung iba is hindi nag-koi. You know, parang feeder pa rin yung itsura. Eh, mangilan-ngilan lang. Saan na ba yun? Hindi ko na makita yung nag-koi dito. Feeder pa rin itsura mga buddy. Okay lang yan. Tignan na lang natin sa paglaki nila. Ito naman yung second batch. Medyo malaki-laki na rin. Ah, first batch din pala to pero ibang female. Tapos ayan, pinakamarami ngayon. So ayan mga buddy, update ko na lang kayo sa mga susunod na buwan kung ano na itsura nito. So yun lang mga buddy, bye! Peace out.